Babaunin na isang linggo. <laughs> Wow. Meron tayong kalabasa, zucchini, mayroong kamatis, lagyan natin ng mushroom. Ayan. And then, meron tayong pork na ilalagay. Ayan. So, sobrang init. <laughs> Tingnan mo yung bahay ko. Nilagyan ko ng ano, dahil sa sobrang init. Ayan. Grabe. Ayan. <laughs> Yung bintana, nilagyan ko ng ano, tropelo. Kasi ang init, grabe. Hindi pa ako nakapagligpit. Kaya, luto muna tayo, ha? Init kasi. So, mga bishi, magluluto tayo para babaunin ko sa Monday. And nag-prepare lang ako ng mga iba-ibang klaseng gulay kasi napakahirap maghanap ng gulay dito. Lagi na lang kalabasa. Tapos ano, zucchini, tsaka pork lang. So, laging <laughs> ganyan yung gulay kasi napakahirap maghanap ng gulay dito. And then, kung napapansin nyo, may bit-bit akong bleach. Ay ako'y naglalagay sa tabi ng nilulutuan ko kahit meron akong exhaust fan. Kahit na exhaust fan ka, yung amoy ba, hindi pa rin nakukuha. Mas malaking tulong yung bleach, ilagay mo sa isang baso, tapos lagyan mo ng ano, tubig, haluin mo. Tsaka ilagay mo na sa tabi ng nilulutuan mo. Ma-absorb niya yung nilul-, niluluto, yung amoy ng niluluto mo, kaya yung bahay hindi mabaho. Kaya tuwing nagluluto ako, yan ang ginagawa ko. Ingatan lang ninyo na hindi mapunta sa pagkain ninyo yung bleach. So habang nagluluto ako, napag-isipan kong gumawa ng banana cake para may babaunin akong pang-almusal. Dahil sa sobrang init, uminom ako ng pineapple juice. Ang sarap pala na nabili kong pineapple juice. Pure siya. Ang hirap kasi maghanap dito ng pineapple na fresh.
Busy, busy.
Nilipat ko na sa ano, malaking kaldero. Kasi hindi siya luto. Hindi siya nakakapag-boil dun sa ano. Ay, sarap. And then, habang gumagawa ako niyan, ako'y gumagawa, ay magbe-bake ng banana ko na dilaw, banana <laughs> pancake. Coffee tayo. Gawa tayo ng coffee. Sarap ng aking banana. Tayo. And coffee. Tanghaling tapat.